Tingnan mo yung tapyas ng bundok, di ba? Puro mga basura. Nagsimula ito dati sa vending stall. Yan yung mga hanap buhay ng mga taga Smokey Mountain. Pero ang nangyari dito, nagkaroon ng mga extension ng mga structure. Yung mga panghanap buhay nila, dinagdagan na. So yan yung mga illegal, walang mga permit. Tapos naging tirahan na rin to. Tinayuan nila ng mga bahay. Kaya naman nagulat sila dito na nangyari. Hanggang sa naging dugyot, tinan mo yung itsura dati, di ba? Halos okupado itong one lane. So ito ay nagkaroon na ng demolition. Tinanggal lahat ng mga illegal dyan. Katulad ng mga ginawang bahay at saka itong mga negosyo. Isa rin sa rason kaya dinemolish na yung mga nakatira dito for safety. Dahil sila, tinan mo yung mga gusali nila dito. Nakatayo sa dikit ng bundok. So prone sila dito sa landslide. Actually, gumuho na nga yung parte ng bundok dito eh. Itong bundok kasi kabay, malambot kapag nagkaroon ng ulan. Naman, naman dati na itong Smokey Mountain, ito yung dating landfill. So tambak ng mga basura yan. So ngayon, i-update natin after ma-clear yung mga illegal structure. Papunta na tayo ng Smokey Mountain. Yan yung sikat ng mga nineteen nineties, tinatawag nilang S M, na ibig sabihin ay Smokey Mountain. So dito kakadalang natin sa mga sinaunang mga pabahay. Actually, yung mga pabahay dyan halos sira na. Yung iba dyan condemn na kung makikita nyo. So nagkaroon ng massive demolition. Diyan po yung sa kalsada ng Smokey Mountain. Ayun, no? Mas maluwag na siya ngayon. O ayun, di ba? Wala na, oh. Tanggal na yung mga bahay. Ayun na pala. So yung mga debris na lang yung natitira dito. Di ba? Ang dami natanggal, oh. Tsaka mas, uh, mas maluwag na siya ngayon. Mas maluwag na siya ngayon kumpara mo dati, di ba? Oh, dito yung mga kabahayan dati, oh, natanggal na.
So ito yung update natin nung na-demolish yung mga bahay dito. Sama na rin natin yung sa likod. Yan, no? Ito kasi sa unang rason din nila kaya tinanggal na rin yung mga bahay dito ay para din sa kanilang safety. Kasi tingnan mo yung Smokey Mountain, ito matagal na rin to eh. Alam naman natin na itong bundok na to nagsimula talaga sa landfill. Maraming mga scavenger na nandito nung panahon na ito ay active pa. Tingnan mo yung tapyas ng bundok, di ba? Puro mga basura. Siguro ito pa yung mga basura nung active pa yung landfill, di ba? Yung iba dito, may mga bago. Pero ganun pa man, karamihan to, puro ko na talaga yung basura. So malambot na talaga yung gilid niya, kaya prone sa landslide. Na may yung kanya, no? Nahuhulog na. Saka nung kamakailan lang bagyo dito, ito yung ano, gumuho. Kitang-kita mo pa yung mga lupa na bu ano, bumagsak. Meron pa ngang bahay nakatayo dito sa gilid ng bundok na yan. Ganun katindi. Sa mga bago dito kabayan, originally itong lugar na to, vending stall lang siya para panghanap buhay. Anong nangyari kasi, nilagyan ng mga extension, ginawang squatter area, naglagay ng mga barong-barong. Saka tinan mo yung daga ito, dumaan kanina. Grabe, ang lulusog. Yan, yan, ano. Daming daga dito. So kan, nakahinga na yung kalsada. Ay balik na. Itong mga ano lang, mga parking na lang dito. Tatanggalin yan. Maluwag na ulit. Para kasing subdivision to kung titignan mo eh. Kasi puro mga pabahay nandito. Yan yung mga sinaunang housing projects sa Manila. Ito, ginawa pa siya ng illegal na building. Ito, oh. Walang permit to. May mga tinayo pa dito dati. Nakadikit talaga siya sa bundok. Hmm, tanggal oh. Ito kabayan, kaya alam nyo, ito din ang rason kaya kailangan ng permit pag magpagawa ka dito ng mga pangnegosyo, bahay. Kasi siyempre, i-check din nila yung area ng itatayo mo kung safe ba. Ito, siguradong hindi safe to. Kasi basta na lang tinayo. Ito, extension na to, hindi to kasama sa pro project dati na vending stall. So, illegal na to. Tignan mo yung gilid nyo. Di ba?
Ginawang pinaka-pader yung bundok. Kaya napakalambot na niyan. Kaya daming tinanggal dito. So nung nagkaroon ng demolition dito, mabilis naman. Kasi alam naman nila ng bawal, tsaka delikado rin. Kaya mabilis, walang uh, kumusyon. Tanggal yung mga ano. Puro basura talaga to. Dating landfill naman. Parang binao na yung mga basura dito. No? Ito yung palengke nila. Ito yung sa kabilang side. Alam nyo ba, ang dami natanggal dito. Parang nakapila talaga, ganon din, no? Ginawa ang parkingan mo na pansamantala. Ayun, dito yun. Puro, itong mga na-demolish dito, puro mga kanto, negosyo. Panghanap buhay. Oh. Oh, di ba, ubos. Walang natira. Ang ano, yung iba dito talagang ginastosan yung pag-construct, no? Kasi sementado na siya, oh. Di ba? Oh, ano, naka-tiles pa, oh. Talagang binadgetan yung pangpapagawa ito ng negosyo. Yan. Ito yung mga prone talaga sa may mga landslide. Ngayon, magka-construct na, dinikit lang dyan, no? Hindi ka matatakot dyan na biglang gumuho, di ba? Overall, na na siya. Naayos na.
So muling pagbawi ng bangketa. Kasi bangketa to eh. So kung yung mga illegal structure lang yung mga natanggal dito. Nagsimula sa mga vending stall, nagkaroon ng extension, yung mga illegal tulad ng mga additional pang negosyo, hanggang sa ginawang tirahan na ito, meron na mga illegal uh, structure dyan. So naging squatter area. At ngayon, tinanggal na yung mga illegal structure dyan. Muling naibalik na ito sa taong bayan, yung kalsada, mas malawak na siya ngayon. Pero alam nyo ba na sa itaas ng Smokey Mountain, eh meron ding mga nakatira dyan. Yung mga ibang bahay dito, sinimula na rin i-demolish. Kasi mukhang may gagawin sila dito eh. Abangan nyo yung part two nito. Dito tayo sa itaas ng bundok naman.